Magandang umaga po muli sa ating mga ginigiliw ko mga kapatid at ginigiliw ko mga followers. Sa umaga ito tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon. Bago tayo dumako sa ating pagbabasa ng salita ng Panginoon, tayo po ay manalangin. O dakila, mapag-Diyos tayo sa Ama Langit. Salamat sa umaga ito na iyong binangon, hindi sa aming pagkatulog. Salamat sa buong magdamag na kaming panibagong buhay at kalakasan. Narito pong mag-aaral ng inyong mga salita. Hiniling ko po na patawarin ko sa aking mga pagkukulang pagkasala. Nakabigyan po ako ng karunungan na mula sa inyo, Panginoon. Sapat na po ang karunungan na bumula sa inyo, ang inyong pagkakaloob. Ang mga bagay ay daragdag niyo upang kayo unahin. Unahin kayo, Panginoon. Sa umaga ito, ang basbas ng iyong Banal Espiritu ang siyang sa amin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Okay, sa magandang ito ay tayo po ay nasa ikalimang araw ng buwan ng Enero, Enero 5. Ang title ng ating morning devotional sa ating libro ay Baka Ating Makalimutan. Ito, baka ating makalimutan. Tinuturo ng kawalang pag-asa ang pag-asa. Ang ating key text po makita sa Ecclesiastes chapter 2 verse 14, 16. Sabi po rito sa 14 hanggang 16, chapter 2 verse 14 to 16. Basahin natin ang 2:14. Ang mga mata ng pantas ay nasa kanyang ulo, ngunit ang hangal ay lumalakad sa kadiliman. Gayon pa'y aking nakita na isang kapalaran ang dumarating sa kanila, sa kanilang lahat. Na magkayo'y sinabi ko sa aking sarili, kung ano ang mangyari sa hangal ay mangyari rin sa akin. Kaya't bakit pa nga ako naging napakarunong at sinabi ko sa puso ko na ito ay tuman ay walang kabuluhan, sapagkat kung paano sa pantas ay gayon din sa hangal, walang alaala magpa kailanman na sa mga araw na darating ay malilimutan na lahat ng lahat. At kung paano ang pantas ay namamatay ay gayon din ang mangmang. Ating pong basahin ng Kapitulo 3, versikulo 19, 20.
Rito sa 19:20, sapagkat ang kapalaran ng mga anak ng tao at ang kapalaran ng mga hayop ay magkakatulad. Kung paanong namamatay ang hayop, namamatay din ang tao. Silang lahat ay may hininga, ang tao ay walang kalamangan sa mga hayop, sapagkat lahat ay walang kabuluhan, lahat ay tumutungo sa isang dako, lahat ay buhat sa alabok, at lahat ay muling babalik sa alabok. Ito po yung ating morning devotional sa umagang ito. Lahat po ay mamamatay sapagkat nagbalik mula tayo sa alikabok na ating ginawa ng ating Panginoon. Sabi ito, ang paglilingkod ni Miller bilang isang kapitan noong ikalawang digmaan laban sa Britanya 1812-1814 ay nagbigay ng pagbabago sa kanyang buhay. Bago pa man ang labanan ay nagsimula na siyang mag-alinlangan tungkol sa pagiging sapat ng kanyang paniniwalang deistiko. Bahagi ng problema ay ang deismo ay nangako ng kabilang buhay. Ngunit sa katunayan, napagtanto ni Miller na ito'y lohikal na humahantong sa kawalang kabuluhan pagkatapos ng kamatayan. Kasabay nito, nagsimulang pag-isipan ni Miller ang kanyang sariling pagkamatay at ang kahulugan nito. Noong October 28, 1814, sumulat siya sa kanyang asawa tungkol sa isang namatay na kaibigan sa hukbo. Ngunit sa maikling panahon at si Spencer, mawawala na rin ako. Ito ay isang seryosong kaisipan. Ang mahirap na katotohanan ng buhay ang nagtulak kay Kapitan Miller patungo sa pananampalatayang dati niyang matinding tinanggihan. Ngunit mayroon pa rin siyang pag-asa kung masusumpungan lamang niya ang tunay na pagiging makabayan sa hanay ng hukbo, ay magagawa niyang sabihin na ang kanyang pananampalataya sa deismo ay hindi isang pagkakamali. Ngunit isinulat niya, ang 2 taon sa paglilingkod ay sapat na upang kumbinsihin ako na ako rin ay nagkamali sa bagay na ito. Ang negatibong biblikal na larawan na likas ng tao ay lumilitaw na may tumpak kaysa deistikong pananaw na nagtuturo na ang likas ng tao ay Karaniwang mabuti at matuwid. Ngunit hindi na mahanap ni Miller na mapatunayan iyon sa kasaysayan. Habang ako'y higit na nagbabasa, sinusulat niya, mas lalong lumilitaw ang kakilakilabot na katiwalian ng katangian ng tao. Wala akong makitang maliwanag sa lugar ng kasaysayan na nakaraan. Ang mga mananakop sa mundo at ang mga bayani ng kasaysayan. Ang malinaw na ang mga demonyo na nasa anyo ng tao. Nagsimula akong makaramdam ng labis ng kawalan ng tiwala sa lahat ng tao. Ang huling krisis sa paniniwala ni Miller, Jadismo ay may kinalaman sa tila isang pagkilos ng Diyos sa kasaysayan sa labanan sa Plattsburgh noong September 1814. Sa labanang iyon ay tinalo ng isang Amerikano ang isang pagtatanggol sa isang hukbo ang isang superior na puwersa ng mahusay na sundalo ng Britanya. Ang kamakailan lamang ay nagwagi laban kay Napoleon. Ang Amerika ay tiyak na matatalo. Nakagulat ang bunga ng labanan sa gayong mga posibilidad. Pagkatapos ni Miller, para sa akin ay parang gawa ng isang mas malakas na kapangyarihan kaysa tao. Tunay na may akda ng Ecclesiastes. Si Miller ay pinilit na mahirap na katotohanan ng buhay nagmula muling tumingin sa Diyos. Ang mabuting balita ay mahihirap na katotohanan ng buhay ay nasa ating panahon pa rin na gumaganap ng kaparehong tungkulin. Kaya sa umagang ito mga kapatid, ang dinig ko mga taga-subaybay, tayo po ay tinuturuan ng salita ng Panginoon ng sabi rito, gayon may aking nakita ng isang kapalaran ang dumarating sa kanilang lahat. Nang magkagayon sinabi ko sa aking sarili, kung ano ang mangyari sa hangal ay mangyayari rin sa akin. Kaya't bakit pa nga ako naging napakarunong? At sinabi ko sa puso na ito ay walang kabuluhan, sapagkat kung ano ang pantas ay gayon din ang hangal. Walang alaala <clears throat> magpakailanman. Na sa araw ng darating ay malilimutan ang lahat. Namamatay ang lahat at ang lahat ay muling babalik sa alabok. Ito po yung ating pinakang lundo ng ating pag-aaral sa umagang ito, na tayo po ay naturuan Ng Kawalang Pag-asa Ang Pag-asa. No? Sa likod ng kamatayan ay ito ang walang pag-asa. Ngunit nandyan po tayo sa Panginoon ay meron tayong pag-asa na ating kaharapin. Kaya sa umaga ito, mga ginigiliw, mga taga-subaybay, salamat po sa inyo na patuloy tayong mag-aral ng salita ng Panginoon, ating pong limihin at ating pagbulay-bulayan kung ano ang tinuturo ng Biblia para sa atin sa likod ng kamatayan. Kaya narito po tayo, tayo ay mananalangin. Madakila, mahabagin Diyos ang tanay sa mga langit. Salamat sa inyong pag-ibig na patuloy na inyong ginagawad sa amin. Salamat din sa inyong kabutihan, sa inyong pag-ibig. Salamat din sa mensaheng ito na aking napag-aralan sa umagang ito. Nawa ay inyong kasiyahan ng Banal Espiritu. Maitanim sa aming mga puso't isipan ang pamumuhay sa tinuturo sa kawalang pag-asa, sa pag-asa. Ang Panginoon, salamat sa inyong pag-asa na ipinagkaloob sa amin, na ito ay aming panghawakan tulad ng buhay ni Miller ng panahon ng kanyang panahon, kanyang sinakabuhayan, ang buhay na mayroon siya sa inyo, Panginoon. At sa umaga ito, Panginoon, nawa itong aming pag-aaral na ito, ito ay magbigay ng kaalaman sa lahat ng mga tao na sa loob sa mundong ito, na kayo po ay hanapin. Kahit kami po ay daranas ng kamatayan, kami ay babalik sa alikabok kung saan mo kami ginawa sa pag-alabok. Salamat sa inyong pag-ibig na patuloy niyong ginagawad. At basbasman po ang aking mga panonood at ganun din po sa akin. Sa inyo magtatagubili ng lahat, hindi sa aming karapatan, kundi sa karapatan ng ating tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, isang magandang umaga po sa ating lahat. Shout out po kay RJ Akal. No, shout out po sa ating lahat. At sa umagang ito, pagpalain po tayo. Ingat po tayong lahat at mabuhay tayo. Okay, bye-bye sa ating lahat.